Ang Pilipinas ay malakolonya ng U S at ang gobyerno sa isang malakolonya ay papet lamang sa U S. Kung gayon, tinatawag na papet at sunod-sunuran ang presidente na si Aquino. Malaki ang ganansya ng U S sa pakikialam nito sa ekonomiya at politika ng Middle East. Kinokontrol, dinadambong at pinagkakatubuan ng U S ang mga likas na yaman, lalo na ang gas at langis, ang palengke at larangan ng pamumuhunan.